Diwata, shoutout mo naman yung kuya ko.
Kakain ba kayo?
Diwata, shoutout mo Lilang Dicardo.
Wala, wala pong shout out muna. Wait.
Ayan, Diwata issue na naman. At yung issue, katulad ng karamihan, nagpa-shoutout, di na shoutout kasi busy-busy yung tao tapos gusto mo magpa-shoutout ka. Well, understandable naman na uh, nandoon ka sa kainan kasi sikat nga, sumikat nga, gusto mo ring magkaroon ng atensyon, magpa-shoutout ka. Pero sana, kung magkaganyan-ganyan man na sumingit ka tapos di ka napagbigyan kasi busy-busy, hassle yan eh, hassle. Oo, di porket nasa public yan, eh, expect mo na lagi kang mapapansin. And alam mo naman talaga na marami yung hindi na pagbibigyan dyan. Tapos kapag isa kayo sa hindi na pagbigyan, i-post nyo tapos lagyan nyo ng hindi magandang caption. Mamasamain nyo yung treatment na hindi kayo na shout out, hindi kayo napansin. Wala kayo sa tamang timing. Okay, pakinggan nyo ha kung paano sinabi.
Diwata, shoutout mo naman yung kuya ko.
Oh, diba? Parang brother lang, parang parang dating kaibigan lang. Hindi kasi dapat ganun eh. Eh, respetuhin rin natin. Alam natin na umasenso yumaman yan dahil sa mga customer, pero yung obligasyon niya, yung customer na kailangan ng serbisyo sa pagkain. Hindi yung shoutout na ilalagay sa vlog ninyo kasi labas na yan sa kanyang obligasyon. Kung hindi busy, okay lang. Wala namang masama kung magpa-shoutout kayo. Pero kapag hindi ma-shoutout, ganyan, huwag kayong mag-post na ang caption nyo hindi maganda yung caption. Tapos ito naman mga bashers, puro rin sabi na wala na, pangit talaga ng ugali, o bakit pa umasenso yung taong yan, eh dapat ganito, ganyan. Binabash yun ng todo. Well, malaking tulong naman yung bash ninyo sa mga binabash ninyo. Kasi another, ano yan, uh, word of the mouth. Sabi nila, bad publicity is still publicity, pero hindi naman masama para sa akin yung mga ganyan na pangyayari. Kasi, imagine nyo ha, whole day, twenty-four hours yan nag-open, tapos lagi may mga customer. Then majority doon, shout out, picture, picture. Paano pa niya maalagaan yung negosyo niya kung puro lang shout out saka picture? Ay nako. Shout out nyo yung sarili nyo. Sabihin mo, shout out kuya, kasama kami ni Diwata, ayan si Diwata. Huwag yung si, si Diwata pa yung gamitin nyo pang shout out. Kung mapagbigyan ka sa request mo, good for you. Congratulations. Kapag hindi, huwag mong i-post na lagyan mo ng hindi magandang caption.